Pagpalang umaga, mga lodi, dito po tayo sa Ortigas Center. Dito sa kahabaan ng may Mandaluyong City, yan po. Ito po ang maganda dito, meron pong Christmas tree malaki, yan po, ganda oh. Laki ng Christmas tree oh. Ang ganda po ng mga building dito sa Ortigas. Ito po yung dating ano, dating building ng BDO. Yan po, ang laki oh. Ganda oh. Ha, para nasa ibang bansa. Mga lodi, yan po. Oh. Daming building oh. Oh, ito pa si Makabayan TV oh. Ano ginagawa niyo dyan? Hindi na yung Makabayan TV. Ayun po, oh. Ganda oh. Yan, maglalakad tayo dito. Maglalakad-lakad. Ano tayo, papahangin. Daming building oh, para ka nasa ano oh, sa Malaysia, ayan. Lalaki ng building oh, gaganda oh. Mga bagong building na yan, mga lodi oh. Mga matitibay na yan, hindi na po kaya ng tabla ng lindol yan. Hindi yan babagsak basta-basta oh. Mga high-tech na ginagamit yan. High-tech na gamit sa paggawa ng building. Mga civil engineering na nag-aaral pa sa ibang bansa, mga lodi. Yan, makikita, oh, gaganda oh. Oh, taas nito oh. Oh. Parang World Trade Center sa Amerika oh. Oh, Twin Tower ba yan? <laughs> Sa New York? Para sa New York yan ah. Ayun, kita yung sa dulo. Ayun. Ito po yung galeriya. Para may ano sa taas oh. Mga spaceship. Tayo po-focus natin. Yung sa, ayun oh. Ano, spaceship ba yun? Parang spaceship yan ah. Ganda ng building oh. Yan. Yan po ang Ortigas Center. Ayan. Linis oh. Walang kalat. Di po yung dating El Pueblo, wala na, giniba na. Ayan, hindi ko alam kung ano itatayo dyan. Mga building din. Ito po ang podium. Ayan po, the podium, nakasulat. Ayan. Si Henry Sy din po ang may-ari niya, mga lodi. Ngayon po kaya si Henry Sy. Ang dami niyang pinapagawa. Oh. Taas oh. Ganda oh. Ayan. Ay, sila yung Makabayan TV. Ano ginagawa niyan? Ay, sila yung Makabayan TV, ano ginagawa niyan? Manaliligaw ka. Ganda oh. Ganda ng mga building dito oh. Oh. Ayan.
Okay, hanggang sa muli mga Lodi. Yan ako, subscribe ang aking YouTube channel, JeffSpace Vlog. Opo. Okay, hanggang sa muli.